Netizens, this is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog, this will be a raw vlog. Pag-uusapan natin yung bagong law, the Doble Plaka Law twenty twenty. Here's my stand about it. Without further ado, let's jump right into it. Sa lahat, uh, ito ay opinion ko lang as a motovlogger at bilang isang motorista na rin by myself. So kung may ma-offend man o mga hindi sang-ayon sa aking mga sasabihin, pwede kayo mag-comment sa ibaba para matulungan natin isa't isa, okay? So yun, una sa lahat, lumabas na yung I R, I R R or Implementing Rules and Regulations about dito sa Doble Plaka twenty twenty. So batas na siya, inaantay na lang natin kung mare-revise pa ulit kasi na-revise na siya compare sa last year. Check na lang kung i-revise pa ulit, may mga ilang babaguhin or maa-amend pa ba or what. But most probably, inaantay na lang natin ma-implement to dahil very serious at parang urge na urge sila na ipatupad na agad to agad-agad. Siguro after E C Q or, or what. Pero ngayong E C Q ongoing na siya, on process, walang makakapigil sa kanila. Plus meron ding bagong rule dun sa rules and regulations din sa pagkuha ng lisensya sa process. So naibubukod ko na lang sa ibang vlog para hindi halo-halo yung mga saloobin natin. So first of all, um, ano ba yung napapaloob doon? Yung plaka na dati ay nalagyan niya sa unahan, pero noon ay naantala dahil ang dami sa ating mga motorista ang gumawa ng ingay, nagsama-sama sa isang event. Malaking bagay yun, parang matauhan yung mga tao na, or yung mga kongresista or mga uh, tagapagpatupad ng batas, mambabatas, yung mga yan. Para matauhan sila na hindi lahat ng naiisip nila is pwede sa tao. And also medyo takot din sila kasi sobrang dami talaga ng motorista. So, sobrang dami natin, kaya natin mag-elect ng isang official or politiko. Kaya din natin gawin na hindi manalo sila pag di natin sila binoto, pag pinagsama-sama. And patuloy na dumadami yung nagmumotor. So, yun nga, sa ayon sa susunod na sa bagong batas na to, doble plaka, meron na decals sa unahan, which is Mas okay yung decals compare sa last year na sinasuggest nila na parang metal yung ilalagay sa unahan. So, paano natin ilalagay yun? Lalo na yung mga naka-raider, yung mga naka-big bike, di ba? So, hirap. So, ngayon decals na lang. Which, medyo nakaka, ano din, nakakasira din talaga ng itsura ng motor. Pero, ayun nga. So, moving aside that part, sa mga mahuhuli, lalabag, o hindi, sas-, hindi magko-comply agad-agad dito sa pinapatupad na batas ay may multa na fifty to one hundred thousand pesos. At yung mga yun yung mga lalabag. At ito pa yung isa sa nadagdag. Kapag ka nanakawan ka ng motor at hindi mo na i-report within twenty-four, what, twenty-four hours, twenty-four hours or twenty-four to forty-eight, basta around within twenty-four hours, maaari ka ding makakasuhan at magmulta, and worst, makakukulong, pwede ka rin makulong. Diba? Pwede ka rin makulong up to six months, up to six years pa nga actually kung hindi mo siya ma, ma, I don't quote me on that. Okay, parang yun kasi yung nakita ko dun sa ano, sa binasa ko. And also, nanood din ako kanina, ang dami din talagang nag, nag-react dito, nagre-react. So as a motovlogger, I think kailangan din natin na gumawa ng ganitong mga content kasi hindi natin magagawa ngayon yung pagsasama-sama sa isang pagtitipon sa isang lugar para magprotesta. So this will be the best time for us to make such videos para ilabas yung insights natin. These are personal insights lang ah. So yun, decals, yung size ng decals sa unahan is, uh, one hundred thirty-five yung lapad. Yung taas is eighty-five mil-, uh, one hundred thirty-five millimeters yung lapad, eighty-five millimeters yung taas, yung letter is, uh, forty millimeters. Sa likod naman, medyo papalakihin yata, nasa two hundred thirty-five millimeters yung taas, one thirty-five millimeters, ah, two hundred thirty-five yung lapad, I'm so sorry. two hundred thirty-five yung lapad, one hundred thirty-five millimeters yung taas, and yung letra is sixty millimeters. Yun. <laughs> Um, actually, um, malinaw naman, no, ano, nakakabwisit talaga. Hindi ako sang-ayon, hindi ako sang-ayon sa ganito. Kasi sobrang bad timing eh. Nasa, nasa gitna tayo ng pandemic. Naghihikaw sa buhay yung mga tao, marami na wala ng trabaho. Swerte ka kung naka-work from home ka. Pero, di ba, yun, ang problema natin ngayon, ang dami natin sobrang isipin. Ang problema natin, saan tayo kukuha ng sweldo, saan tayo kukuha ng pera, panggastos sa araw-araw, umaasa na lang iba sa ayuda, di ba? Tapos, yung mga kalim- kalimitan pa sa mga nagmomotor is hulugan yung motor nila, saan na lang kukuha ng panghulog ng motor sa loob ng dalawang buwan, di ba? So, ang daming, ang daming isipin ng mga motorista, so, ang dami talaga nagmomotor. So, bad timing talaga. Bad timing tong doble plaka law. So, Sa atin, sa palagay ko, bad timing. Pero sa kanila is good timing to. Very, very good yung timing para sa mga politiko, sa mga, sa mga buwaya, di ba? Kasi unang-una sa lahat, naka-E C Q. Hindi tayo makakapagprotesta, hindi tayo makapagtipon-tipon. Sabi ko nga, ito na lang yung only way para gumawa tayo ng boses. Itong vlogging or yung social, social media posting, sa Facebook, sa Instagram, sa anumang platform. For now, yun lang yung magagawa natin. So, wala tayong pengol, kumbaga. Sunod na lang tayo kung ma-implemento o hindi. Kasi, bahay lang tayo, hindi tayo makakalabas eh. Pangalawa, obvious naman na bumabagsak na yung ekonomiya natin, kaya naghahanap sila ng paraan para makakickback o makakuha, makalikom ulit ng pera para mapuno ulit yung mga bulsa nila. Kasi ang daming pinakawalang pera ngayon eh. Sa mga ayuda, sa mga S A P na yan, and all the other stuff. Tapos ang daming nagsalang sarang negosyo, mga malalaking kumpanya na hindi makapag-operate dahil sa pandemic na to. So, naghahanap sila ng kickback. Sabi nga ni Tulfo, di ba? Big project, big budget. So, maraming makikinabang. Ito na lang isipin nyo, nangongolekta sila ng bayad dun sa mga plate number, sa mga plaka natin na noon, na ilang taon na. Pero wala pa rin ako nare-receive na plaka myself. twenty nineteen, ah, sabagay, twenty eighteen yata or twenty nineteen ko kinuha yung isa kong motor, wala pa rin siyang plaka. Tas dun sa dealership na napagtanungan ko, yung iba dun is twenty fifteen, wala pa rin plaka. So around three years, uh, or more, hindi pa nila nare-receive yung plaka nila eh. Saan napunta yung kinolektang bayad para dun sa mga plaka na yun at stickers? Pero wala naman sa atin. Saan napunta? Diba? Hindi nga nila ma-provide yung isang plaka eh. Dalawa pa kaya. So pagpalagay na natin, sige, po-provide nila. So sa, sa sila magpoproseso. So, diba? In- income na agad yun, sure income na. Or most probably, mangyari din yung nakaraan na wala din na po-provide na plaka. Nagbayad tayo pero walang plaka. So mangyayari, kolekta lang sila ng pera pero tayo pa rin yung magpapa-customize ng sarili nating plaka. Tayo papagawa ng decals natin, tayo magpapagawa ng bagong plaka sa likod at sa harap. By the way, may color coding na, kaya siguradong yung dati nyong plaka di na uubra. Okay, so may color coding na. Uh, search nyo na lang, ayoko na masyadong maging technical sa mga ano nila. Kasi totoo lang, hindi ko pa siya talaga pinag-aaralan ng sobrang detalye by detalye. Pero alam ko siya, nanood ako ng ilang mga nagmo-moto vlogs na dinetail nila. Yun nga lang, ayoko na rin i-ano sa inyo kasi wala akong copy, baka magkamali ako. Pero Yun nga, may color coding siya kung government official ka, mataas ang ano mo sa gobyerno, kung uh, private ba yung vehicle mo, kung public transportation ba, yun, meron, meron ka na din color coding. Yun, maganda yun kasi mabilis i-identify. Pero ano ba yung, ano ba yung ano nila? Ano ba yung goal nila? Bakit nila pinapagdoble plaka yung tao? Kasi daw, para mabawasan yung crime rate. Kasi most of the time, motor talaga yung ginagamit pang getaway vehicle ng mga pumapatay, ng mga nagnanakaw, nag-i-snatch, yung mga riding in tandem, puro motor. Sa palagay nyo ba yung motor, yung doble plaka yung magsosolve neto, diba? Kung magnanakaw ka, gagamitin mo ba yung sarili mong motor na nakapangalan sa'yo na nakaregister ka doon para sa mga krimen? Diba? Hindi eh. Hindi, hindi ko nakikita na magiging solution yun eh. Pwede pa siguro dagdagan nila yung police assistance, dagdagan nila yung mga camera sa mga lugar na crime prone area, di ba? Marami talaga nagaganap na krimen. And also, kung tayo mga motorista rin, yun nga, sa, actually sabi ni Sir Sak ng Makina Moto, yun nga, kung lahat tayo is merong camera, malaking tulong din yun, malaking bagay. Though, sabi nga nung, sabi din na baka malaking gastos pa, pero at least yun, kung i-record nila tayo na bumili ng camera, sa atin yun. Diba? I mean, magagamit natin, hindi lang sa pagdadrive, kundi sa iba pang bagay. Pero yung babayaran nating plaka, malamang sa malamang saan na naman mapupunta yon, saan na naman yung pera natin. Diba? So, ang dami, ang dami nating isipin ngayon, guys. Sobrang daming dapat unahin kaysa dyan sa, sa doble plaka na yan. Pero kita, nakikita naman natin eh. At the end of the day, kung ma-implement man yan, wala tayong magagawa kundi sumunod. Pero sana, gumawa din kayo ng mga hinaing ninyo or, or mga insights ninyo, mga input nyo. Ngayon, sobrang daming nagko-comment sa internet, di ba? Ngayon, ngayon kayo kailangan, yung mga motorista. Ngayon kayo kailangan, yung mga nagrurunong-runungan, yung mga sobrang gagaling. Ngayon kayo kailangan na magsalita kasi wala eh, pare-parehas tayong mapeperwisyo kung ano eh, kung matutuloy ito. Pero kung matutuloy man, wala tayong magagawa. Pero for now, all we can do is ganito, maglabas tayo ng saloobin natin also for, for the, for internet lang, sa internet lang tayo makakagawa kasi lahat tayo kulong. So yun, nakita nyo naman, kailangan, kailangan nila ng kickback, kailangan, kailangan nila makalikom. Wala, wala tayong magagawa. So, yun lang siguro ang insights ko. Hopefully, no, let's pray for the best. Let's hope for the best. Sa mga nagbabalak pa lang magmotor dyan, huwag kayong ma-discourage. Kung hindi pa na i-implement yon, I highly recommend kung bukas na yung mga L T O sa inyo, process nyo na, kumuha na kayo ng lisensya, mag-renew na kayo, magpa-rehistro na kayo, all that stuff na kailangan nyo gawin. Asikasuhin nyo na ngayon pa lang. Kasi pag na-implement tong mga to, Ay, sakit sa ulo. Parang halos ayaw na tayong pagmotorin eh. Ang pinaka worst part doon, yung multa nila na halos mas mahal pa sa mga motor ng typical na Pilipino, fifty to one hundred thousand. Tas may impound yung motor mo. Na, di ba? Parang mas mahal pa sa motor eh. Kalimitan sa ating mga Pilipino, second hand lang yung motor. O yung iba naman is ginagamit pang hanap buhay, pang daily service. So, <laughs> hindi, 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 parang hindi makatarungan. Pero kung crime rate lang din naman pag-uusapan, madaming iba dyan na solusyon. It's just for me. It's just a raw vlog. Susunod na vlog, pag-uusapan natin yung bagong i-implement na process dun sa pagkuha ng license. But yeah, that's it. That's it for today's vlog. Medyo dismayado ako. I'm trying to be calm as possible, pero <sighs> bad trip. Bad trip talaga. So quick shoutout sa mga following netizens na nagpapa-shoutout kay Paul Del Mundo, kay Richie Rich Pangilinan Villarreal, kay Yuri Aquino. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba. Yan, mga solid netizens natin. Actually, ngayon dumadami na yung subscribers ko. May napansin ako sa YouTube. Hindi lahat ng comments nyo, gagaya nung nauna pa lang ako, konti pa lang subscribers ko, lahat ng comments nyo nagno-notify sa akin. Ngayon, hindi na nagno-notify. Ilan na lang yung ino-notify ni YouTube na someone commented on your video. Konti na lang, hindi na lahat. Kailangan ko pang i-visit yung video mismo at i-check kung may bagong comment ba. So, ganun na siya. Siguro sa dami na rin ng videos na na-upload ko and dumadami na rin yung subscribers, which is uh, very thankful naman ako. Pero as, as much as possible, dinadaanan ko. Kung hindi ko man masagot, binibigyan ko na lang ng heart. Okay, sobrang dami na po kasi hindi ko na masikaso. Like nyo yung Facebook page ko kasi mas active ako actually sa Facebook kapag wala tayong upload sa YouTube. Ned Adriano Vlogs. Search nyo lang sa Facebook, Ned Adriano Vlogs. Updated ako doon, nagbibigay ako ng tips sa mga baguhan sa motor, mga motorcycle news and updates, yung mga review ko na luma dito sa YouTube. Unti-unti ko pinapasok sa Facebook para dumami din yung followers natin sa Facebook tsaka yung likes. Kasi ang daming, mas madaming gumagamit ng Facebook actually. So yun lang for today's vlog. Next vlog ulit. Maraming salamat sa pakikinig. Please comment your insights. Mag-comment kayo sa baba. Gusto ko malaman yung mga saloobin ninyo tungkol sa doble plaka law. Gusto ko mabasa, no, para magka-idea din ako or, or what sa mga ideas ninyo. Kasi meron kayo naiisip na hindi ko naiisip at hindi naiisip na iba. So, malaking tulong yung boses ninyo. Magsalita kayo. Don't, don't be hesi- hesitant na magsalita. Right? Alright, this is Ned Adriano. Maraming salamat, netizens, sa panonood. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.
I'm gonna take it to the top. I'm gonna make it to the top. We're gonna make it to the top. We're gonna bring our hands up. We're gonna bring our hands up.
We're gonna bring our hands up. We're gonna bring our hands up. I'm, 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 I'm gonna make it hot. Gonna make it till it drops. Never gonna fake it up. Gonna take it to the top. I'm gonna, gonna make it. Never gonna fake it. Gonna make it. Never gonna fake it.